Marami ka bang utang? Kung marami kang utang at hindi mo na alam kung paano mo ito mababayaran, siguradong nakakaramdam ka ng mga ganitong sintomas. Stress at pagkabalisa. Ang pagkakaroon ng malalaking utang ay maaaring magdulot ng matinding stress at pagkabalisa. Ang pag-aalala sa pagkakautang, sa mga tawag ng mga kolektor, at sa kakayahan na bayaran ang mga utang ay maaaring maging araw-araw na hamon. Depresyon. Ang mga taong lubog sa utang ay maaaring magkaroon ng depresyon dahil sa patuloy na financial pressure. Ang pakiramdam na walang pag-asa o hindi makaahon sa utang ay maaaring magdulot ng malalim na lungkot. Kakulangan sa tulog. Ang stress na dulot ng utang ay maaaring magresulta sa kakulangan sa tulog. Ang mga taong lubog sa utang ay maaaring mapuyat sa pag-aalala sa kanilang problema sa pera. Pakiramdam ng pagkukulang. Ang ilang tao ay maaaring magkaroon ng pakiramdam ng pagkukulang sa sarili dahil sa kanilang sitwasyon. Ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng paniniwala sa sarili. Pag-aalinlangan. Maaaring maging labis ang pag-aalinlangan sa mga pinansyal na desisyon, at ang takot na umaksyon at magkamali ay maaaring magpatagal sa pag-ayos ng kanilang sitwasyon. Kung nararamdaman mo itong mga sintomas na ito dahil sa mga utang, panoorin mo itong video hanggang sa dulo at tutulungan ka namin makaahon at maging debt-free. Step one. Maglista. Ang unang step para mabilis mabayaran ang utang ay paglilista ng lahat ng iyong utang. Isulat mo lahat ng utang mo. Kanino ka may utang? Magkano ang natitirang balanse? Kung may minimum na hulog na kailangan mo bayaran, ilagay rin ito kasama ng petsa kung kailan ka dapat maghulog. Isama sa listahan lahat-lahat ng pagkakautang. Isama dyan ang utang sa credit card, Pag-ibig housing loan, bank car loan, installment sa motor, installment na appliance, personal loan, salary loan, utang sa lender, utang sa five six, paluwagan, hinuhulugan sa isinangla, utang sa kamag-anak, utang sa katrabaho, utang sa kaibigan, at iba pa. Importante dito na isama lahat ng utang para maplano ng mabuti kung paano sila babayaran. Tandaan na kung may hindi na isali na utang, kukulangin ang budget at lalong mahihirapan magbayad. Step two. Pag-aralan. Pagkatapos sumulat ng listahan ng utang, kwentahin ang mga kailangan ibayad kada buwan. Kung masyado malaki ang kailangan ipambayad buwan-buwan at hindi sapat ang iyong income, tignan kung meron kang pinagkakautangan na papayag na i-extend ang bayad para lumiit ang hulog.
Kunwari kung kailangan mo magbayad ng five hundred pesos buwan-buwan kay Aling Tess sa susunod na apat na buwan, tanungin kung papayag siya na two hundred fifty na lang buwan-buwan ang ibabayad mo sa susunod na walong buwan. Hindi lahat ng pinagkakautangan mo ay papayag sa ganitong usapan, ngunit walang mawawala kung magtatanong ka. Tignan mo rin kung meron kang mga utang na mako-consolidate. Ibig sabihin ng pagko-consolidate ng loan ay uutang ka sa isang lender, at ang perang inutang mo ay ipambabayad mo sa ibang pinagkakautangan mo. Maganda ito dahil imbis na tatlong tao ang kausap mo at naniningil sa'yo, isang lender na lang ang kausap mo. Pero may babala. Kailangan mo pag-aralan kung yung bago mong uutangan ay mas maliit ang magiging bayad mo kesa dun sa mga existing mong utang. Kung meron kang utang sa tatlong tao at ang hulog mo ay one thousand per month sa bawat isa, hindi wise na mag-consolidate ng mga utang sa pamamagitan ng pangungutang sa bagong tao na kailangan mong maghulog ng four thousand per month. Ginagawa lang ang debt consolidation kung liliit ang kailangan mong bayaran o kung makakatipid ka sa interes. Kung sakaling gusto mong gumawa kami ng video tungkol lang sa pagko-consolidate ng utang, mag-comment lang dito sa video na ito. Step three. Pagbabayad. Ang susunod na step ay ang pagbabayad ng utang para dahan-dahan itong maubos gamit ang debt snowball method. Ang debt snowball ay paraan ng pagbabayad ng utang na pinasikat ni Dave Ramsey na isang sikat na financial expert. Ganito gumagana ang debt snowball method. Tuwing sweldo, babayaran mo lahat ng minimum payment sa mga pinagkakautangan mo. Ang natitira mong pambayad ay gagamitin pambayad sa pinakamaliit mong pinagkakautangan. Dahil inuuna mo yung may pinakamaliit na balanse, mas mabilis siyang matatapos. Kapag natapos na yung pinakamaliit na utang na yon, magkakaroon ka ng extra na pera para pambayad ng utang. Ipambabayad mo naman itong ekstrang pera na ito sa susunod na pinakamaliit na utang. Sa ganitong paraan, isa-isang mauubos ang utang. At dahil nakikita mong nauubos sila isa-isa, mas gaganahan kang magbayad, dahil nakikita mong may positibong nangyayari. Mas mabilis rin mauubos ang utang kung ibubuhos lahat ng extra na pera sa pagbabayad ng utang. Kaya kailangan magtipid ng todo. At makakatulong din kung bukod sa sahod sa trabaho ay dinaragdagan mo rin ang iyong kita sa pamamagitan ng mga sideline at racket.
Mga iba pang karagdagang tips. May mga lender, katulad ng S S S, na nagkakaroon ng condonation o amnesty para sa mga utang na maraming penalty. Ibig sabihin nito, magsusubmit ka ng request para tanggalin na nila ang penalty para mabayaran mo yung pagkakautang. Kapag na-approve, kailangan mo bayaran ang utang para hindi nila ibalik ang penalty. Meron din paraan sa mga utang sa bangko na past due na, na mapaliit kung kakausapin lang ng maayos ang bangko. Madalas ito nangyayari sa mga utang sa credit card na hindi nababayaran. At ang pinakaimportante na dapat mong tandaan ay huwag na dagdagan ang utang habang ikaw ay nagbabayad. Kung habang binabayaran mo ang iyong mga utang ay umuutang ka ulit ng panibago, hindi ka magiging debt-free. Ang utang ay malaking pabigat sa iyong paglalakbay patungo sa pagyaman. Lalo na kung ang pagkakaroon ng utang ay pumipigil sa iyo para mag-ipon at mag-invest. Ang pinakamabilis na paraan para maabot mo ang financial independence ay ubusin lahat ng utang sa lalong madaling panahon.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.